Paulo Avelino, sinagot ang isang bashers. Nagseselos daw sa relasyon nila Jericho Rosales at Janine. Nakakatawa talaga ang mga bashers ng KimPau. Gumagawa ng mga ikakasira, lahat ng mga paraan ay talagang gagawin. Ayaw na ayaw pa naman ni Paulo Avelino na pinangungunahan siya at bigyan ng mga ganitong issue. Kung matatandaan ninyo, maraming kumalat na balita na sekretong magkarelasyon sina Janine Gutierrez at Paulo Avelino habang katambal si Kimmy. Nagalit at nilinaw ito ni Daddy Pau na walang katotohanan. Proven naman na hindi totoo ito dahil may Jericho Rosales na si Janine. Ngunit, sa kabila ng mga revelasyon, nagsisimula muli ang mga bashers. Nagseselos daw umano ang aktor sa bagong nobyo ni Janine. Grabe talaga ang mga ito. Hindi titigil hanggat walang nasisira. Samantala, to the rescue naman ang mga supporters at todo ang pagtatanggol. Ayon sa kanila, noon pa issue yan. Ngunit, di isa, wala naman silang napatunayan. Si Paulo Avelino never nagsinungaling yan. At napaka-straightforward na tao. Kaya, kapag sinabi niyang si Kim Chiu lang, ayun ang paniwalaan ninyo. Never nagsinungaling, nagpakatotoo. True na true naman ang sinabi ng fans. Si Kim Chiu lang, never ipagpapalit ni Paulo Avelino.